Hello, magandang umaga. Good morning po. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Kaloy, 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 kaloy. Good morning po. Galing tayo sa pagtitipon po. Salamat ng maraming marami. Shout out muli sa mga Biga family, Ondon family, Sevilla family, Villar family, at dyan kay Sherwin, dyan sa manugang ko sa Ontario, Canada. Ingat, ingat. Shout out. Pati kay paring Romy Grande dyan sa Australia. Sampo ng inyong buong pamilya. Ganun din kay Ismael Bustamante nandyan sa Mindanao. George Ondon, Kano Ondon sa Binalbagan, Negros Occidental. Anong Moroy Ondon, Itis Ondon, Apad Ondon, Neger Ondon. At saka mga bagong lahi nyo dyan, hindi ko nakilala. Napakadami nyo. Okay. Kay Ping Ping Piska, sa Ireland. Shout out sa inyo at sa buong pamilya. Ay, kamusta mo kay